Talaga namang itong si Missus Ano na naman itong niregalo niya sa akin. Gusto niya daw akong maging katulad ng napapanood niya sa TikTok. Yung nagiging kineso yung muka. Sabi ko wala nang pag-asa yung mukha ko. <laughs> Kaya pinabayaan ko na.
Ito yung ano, oil.
Pero grabe kasi itong naging effective guys oh. Nang nakita niya sa ano, nakita niya sa social media, di ba? Ang laki ng pinagbago kaya pinasubok niya sa akin. <laughs> Ako kasi nagsawa na ako maglagay ng mga produkto-produkto. Kaya pinabayaan ko na lang siya. <laughs> Kasi kapag may produkto sa mukha, matatakot ka sa araw. Kapag wala namang ginagamit, wala kang katakot-takot sa araw. Pero gusto niya daw masubukan ko daw tong produkto na to, kung tunay ba talaga.
Harap ka.
Ayan o, tingnan nyo guys, abangan nyo yung mangyayari sa mukha natin.
Huwag. Chi daw.
Abangan nyo guys, pupogi tayo. Tiwala lang.
Yun.
Yun guys, ito pala yung in-order sa akin ni Missus Ito ay isa siyang, ito. Ayan o, Glow one ninety.
From Honest Glow.
Ayan o. Binilan ako nito ni Missus guys kasi nakikita niya doon sa Facebook. Kasi may-ari na ito si Villanueva eh. And then marami siyang review doon na naging kineso yung mga gumagamit nito. So tirina, itatry din natin. Ito yung mukha ko before.
Kung tumingin. All things my best things yet.
Sinimulan ko to.
Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko.
Walang naniniwala kaya tinigil ko.
<laughs> Nagtry ako ng dishonest glow.
Sabi nila wala daw itong pag-asa.
Mm.
Kaya tinigil ko.
Ayan.
<laughs>
Ayan.
Si ano?
Basta yan yung mukha ko.
Tapos ito na yung pangatlong araw.
Hmm. Update namin kayo guys kung anong mangyayari sa mukha natin. Naubos na natin ito. So guys, pang three days ko na itong gamit ngayon. Tingnan nyo ang epekto. Ayan o.
May pagbabago na rin konti, no?
Oo.
Pang tatlong araw?
Ah, pang three days ko na ngayon.
Pangatlo, pang pangatlong araw pa lang.
Pangatlong araw ngayon na gamit natin ngayon. Tara, gamit tayo. Ito guys, set nyo na yung makukuha. Ayan o, set nyo na siya. Ang ginagawa ko sa sabon guys, hinahati-hati ko para matipid.
Hmm. Yun na yun. Ah. Hmm. Puti, oh.
Gusto mo yung with chi? Na? Yan, i-blend mo lang siya ng maayos.
Mama.
With chi daw.
Abangan nyo guys, pupogi tayo. Tiwala lang.